Siguradong maaalala mo nga si Nikola Jokic sa laruan ng batang Rockets player na ito. And well mga idol, I think may idea na kayo kung sino yan, walang iba kung hindi si Alperen Sengun. At alam nyo ba mga idol ay napakabata pa nito, twenty-one years old pa lamang and in his third season sa N B A and constantly nag-i-improve. From his rookie season, nine points per game. Nung second year niya naman, fourteen point eight points per game at ngayong taon, twenty-one point five points per game na ang kanyang ina-average. And ever since last year nga ay nako-compare na itong si Alperen Sengun mga idol kay Nikola Jokic nang dahil nga na halos identical ang kanilang galawan sa ilalim. Parehas na post player mga idol at mahilig ng umiscore sa paint, but they can also stretch the floor. Kaya din nila sa mid-range at kaya din nila sa three-pointer. At umpisaan na natin itong pag-breakdown natin mga idol kung saan uunahin muna natin itong highlight ni Jokic para magkaroon nga kayo ng standard at makita nyo talaga na parehas na parehas nga sila ng galawan. Well, para sa first play natin mga idol, the signature post-up neto ni Nikola Jokic, back down, back down, straight into a hook shot. Unstoppable move yan. At talaga nga naman ganyan ang talagang pumatay sa maraming N B A teams last season, lalo na nga sa playoffs, kaya nga't nagkampiyon ang team ng Denver Nuggets. At ito na nga si Alperen Sengun mga idol, against pa ito sa great defender na si Giannis Antetokounmpo. Back down, back down, bodying his defender and straight into a hook shot. Unstoppable move din yan. And one more time mga idol against kay Giannis Antetokounmpo, back down and back down na naman, bodying his defender once again, and then fake spin is straight into a tough left hand hook shot. At dito naman sa play na ito ay parang pinapanood natin ang two-man game ni Jamal Murray at Nikola Jokic. Very identical nga ito at parang ginaya nga ng Rockets ang opensa ng Nuggets na nagresulta nga ng kampyonato. And well, kung may baby Jokic ka naman sa iyong team, abay bakit hindi mo subukan ang klase ng opensa na napatunayan na ngang kayang magresulta sa championship? At hindi man kagalingan itong si Alperen Sengun sa playmaking, kagaya nga ni Nikola Jokic, abay he can also still pass mga idol. At ang pasa niya ay may angas din, kagaya ng ginagawa ni Jokic. So kaya nga mga idol, hindi nga maiwasan na maidikit ang pangalang Baby Jokic dito kay Alperen Sengun. Nang dahil kitang-kita nyo naman sa mga ebidensyang ito mga idol, na talagang parang maaalala mo itong si Nikola Jokic, two-time M V P, one-time N B A champion, dito nga sa very young at promising na young Rockets player na walang iba kung hindi ito ang si Alperen Sengun. Kayo mga idol, ano bang inyong masasabi? Ano bang inyong opinion patungkol nga dito sa tinatawag na the next Jokic nga daw, ang baby Jokic ngayon sa N B A? Itong si Alperen Sengun ng Rockets. Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.